Gumuho ang isang gusali sa Istanbul, Turkiye. Nagkataong may mga nag-aabang ng bus nang mangyari yan. Isa ang patay habang walo ang sugatan. Narito ang Frontline News Abroad ni Reiniel Pawid.
Naghihintay makasakay ng bus ang mga pasaherong yan sa Istanbul, Turkiye, nang biglang gumuho ang isang residential building at bumagsak ito sa gitna ng kalsada. Sa gulat at takot, nagpulasan ng mga pasahero habang nabalot ng usok ang buong lugar. Mabuti na lang hindi nasaktan ang bus driver at mga pasahero. Sa isa pang anggulo ng C C T V, kita ang pagdaan ng isang kotse na hindi nabagsakan. Pero halos mapulbos naman ang gumuhong gusali. Agad nagsagawa ng search and rescue operation ang mga otoridad, gumamit ng mga makina para madaling maputol ang mga bakal at nag-deploy rin ng K nine unit. Hanggang sa isang lalaki ang nasagip mula sa mga guho. Isinakay siya sa stretcher at dinala sa ospital. Bukod sa kanya, pitong iba pa ang sugatan na pawang mga nakatira sa gumuhong gusali, kabilang ang anim na buwang sanggol. Isa naman ang kumpirmadong nasawi. Iniimbestigahan pa ang dahilan ng pagguho ng residential building na itinayo noong pang nineteen eighty-eight. Pero base sa ginawang inspeksyon ng mga eksperto, buhangin galing sa dagat ang ginamit sa pagpapatayo ng gusali. Kasunod dito, inaresto ang may-ari ng gusali habang gumugulong ang investigasyon. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.